Hello guys, good morning guys, good morning. Puntahan natin guys ngayon yung ano, yung babae ginang na yung sinabi nila na nasa labas lang matulog at walang bahay na matutuluyan. Tingnan natin doon kung ano ang sitwasyon. Tara, puntahan natin. Dito na tayo sa ano, sa Purok Malinis, kung saan nakatira yung babae na walang bahay. Tingnan natin. Ito guys, ito yung sinasabi nila guys na ano, na solo sa buhay nya way bahay lagi. Mutan natin niya guys og unsang hitabo ang anong wa siya bahay. Dili ra siguro ko dapit. Si sa titid nga nimo na?
Adela.
Adila. Apelido?
Ramos.
Ramos. Sa una, di sa man ka nagpuyo sa una?
Dito po, ang bahay sa una kanang gipuy ani na ani, amo man nang bahay din na.
Ani?
Kanbang din na ang kanang gipuy ani la ani, amo man nang din na sa una.
Unsa nga nung na, wa na man ka didto?
Gibaling da mo sa igsuon po.
Agi baligya sa imong igsuon. Mo nang wa na kay bahay hinuon. Unsa karon pag humag baligya dito, asa na man ka nagpuyo? Ha? Asa man ka mahigdaan karon? Dinhi. Amo na imong mga gamit kanila. Amo na imong mga gamit. Sige nang ganang ang imong suon na kay igsuon dinhi.
Baslipan po.
Nya di po kaganahan mo puyo dito sila di ay.
Agaton na pag
So dinhi ra gyud ka gusto nimo, di gyud ka mangadto sa imong kuan. Asa man ka magdungagan nang?
Din na.
Ah, dinhi ka magdungagan. Dito siya kay magsaing dito sa ano. Ayan oh. Dito siya magsaing. So wala talaga. Ayan oh, walang bubong yan. Oh. Pag umuulan, basa. Tapos dito siya namalagi. Ayan, yan yung mga gamit niya guys. Yan yung mga gamit niya.
Wa kay kasulti o basis nay maluoy na to, pada na to og gamayng kas para matarok ng imong mapuy-an didto. Bisag mangayo kag tabang. Bisag Bisaya ra ang istorya.
Mga gamay tabang.
Nga matarok ang imong kuan,
Nang matarok ang bahay.
Mapuy-an nimo sa gamay. So yun guys, ato siyang pangutana lagi nga mo na namday jay igsuon sa Lepanto nga di siya ganahan lagi puyo dito, wa ta kay bugon sa rason mo nang dinhi ra gyud kuno siya. Kahilak man ako. <laughs> Kahilak man pud aki pinunaan. <laughs> So yun guys, nanawagan po tayo kung sino yung may magandang kalooban dyan at may extra na pera. Kung sino yung gustong tumulong guys ng Adila na magawan siya natin ng ano, ng kahit konting bahay lang yung matitirahan niya guys. Actually guys, pumunta na ako doon sa ano, sa katiwala sa lupa na lupain dito kung saan tayo pwedeng gumawa ng ano, ng kahit konting bahay lang niya guys. Nandito yung sinasabi nila na ano, yung space. Puntahan natin. Ito yun guys, ito yung <clears throat> sinabi ng katiwala dito. Itong bakante na to, ito, yung kwadrado na semento hanggang dito. Dito sa ano natin, tinatayuan natin. Pwede daw to dito. Kasi pinuntahan natin kanina yung may-ari, ay yung katiwala. Kahit mag-extend tayo dito ng kahit konti dito para sa kainan niya at saka sa ingan. Kahit maliit lang guys, kahit ano, 1, 1, 2, kahit 3 meters lang. 3 meters lang yung papunta doon. Then dito, mga 4 meters ata to. 4, 3 by 4, parang ganun. 3 by 4 na laki yung matitirhan ng Adila. Pwede na yun basta may masisilungan lang siya guys. Ayan.
Yan yung pwede niyang lagyan ng bahay niya. So yun guys. Sana may mag-sponsor sa atin para magawa natin siya ng ano, ng bahay agad. Kahit maliit lang guys, yung tiningnan natin kanina doon. Kahit yan lang kalaki, 3 by 4 meters. Pwede na yun. Para lang may masilungan siya guys. Pag gabi, may matulugan siya, magandang matulugan. Pag umuulan, may masisilungan. At hindi na siya dito sa ano, sa labas. Kasi nakakaawa guys. Ano na siya, matanda na. Pila na edad nimo ron, Nang?
60.
60. Ayan o. Biro nyo, mag-senior citizen na. Mag-senior citizen na siya guys. Kaya sana, nanawagan po tayo kung sino po yung may extra dyan. Sana matulungan natin guys. Yun lang po. Sa sino yung, kung yung gustong tumulong sa atin guys, sa kanya ni Nang Adela, pwede kayong mag-message sa aking messengers guys, Roy Jigging Vlog, at sa ating GCash. Ilagay ko sa video yung GCash ko guys. So yun lang guys, maraming salamat sa lahat ng followers ko, sa mga sponsor ko last vlog ko. Sana marami pang mag-sponsor sa atin guys para marami tayong matutulungan. So yun lang guys, maraming salamat po.